Ayun mga kasuke, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Tara mga kasuke, samahan ninyo ako at mag-iikot tayo. Titingin tayo kung magaganda yung mga isda natin ngayon. Ngayon po ay araw ng Huwebes. Shout out po sa mga katulad kong labor dyan, ha? Sa mga nagtatrabaho sa palengke. Ayun, shout out po sa inyong lahat. Saka sa mga subscribers ko na laging nagla-like and laging nagko-comment. Ayun, magandang umaga po sa inyo dyan.
Sana all.
Pati sa mga silent viewers ko po. Pa-like and subscribe naman po ng aking munting YouTube channel. Tara mga kasuke, samahan po ninyo ako. Mag-ikot tayo. Titingin tayo kung magaganda ang isda ngayon. Sugpong maganda mga kasuke, oh. Sa mga magsusugpo dyan mga kasuke, oh, ang ganda ng sugpo ni Ate Rose. At saka yung hipong baklad mga kasuke, oh. Malalaki. 450 po ang kilo. Buhay na buhay yung mga tilapia mga kasuke, oh.
Jumping, jumping.
Nagtatalunan po. Yun, oh. Hindi na kaya tilapia. Tilapia ang maganda. Dito lang yan kay Boss Ryan Rabura mga kasuke. Isang vlogger din yan dito sa Imus Palengke. Hanapin nyo po ang kanyang YouTube channel mga kasuke, ha. Suportahan nyo na rin po pala mga kasuke. Pakihanap na lang po ang kanyang vlog, mga vlog mga kasuke. Si Ryan Rabura. Ayun. Boneless na bangus. Lagi siyang nagbo-boneless ng mga bangus Dagupan.
Kaya kami pinapatay.
Meron din mga pangsigang mga kasuke, oh. Merong buong slice, ano, buong bangus. Pampano. Boss, magkano yung pampano mo, Boss Ryan?
Ha?
Pampano. 400 mga kasuke, oh. Maganda na sukat. Meron din Billy Salmon. Yung Billy Salmon mo, boss?
400 lang din.
400 po kilo.
Oh. Kilo, kilo.
Sariwang sariwa.
Okay.
Si Boss Ryan, no? Ay, si Rico. Busy-busy nag-slice ng bangus din, no?
Boss, magkano kilo ng bangos?
240 lang, boss.
240. Bangus, Dagupan yan, boss, no? Ganda mga kasuki, oh. Yan yung master natin dito sa mga malalaking isda.
Okay, pili na.
Dam, anong isda yan, dam?
Ma'am, bili na po kayo, ma'am, sir. Talakitok. Bukaw, ang ganda.
Magkano kilo niya, kasuki?
Ito, 400.
Ganda, oh.
Bili na kayo, kabayas, talakitok.
Talakitok.
450, talakitok.
450. Ayun, sariwang sariwa, oh.
Sariwang-sariwa, kabayas, sariwang-sariwa.
Paano masabi?
Pusit. Bisugo. Hanap mo.
Ayan. Tingnan na kayo mga kasuki. Ang gaganda ng isda ni Boss Raquel, oh. Dami nating isda ngayon dahil mas ganda na yung panahon. Wala nang bagyo. Maraming isda, bisugo at kabayas, saka dalagang bukid. Yan, pili-pili na kayo mga kasuki. Hanapin nyo lang si Boss Raquel. Sa mga magagalunggong dyan mga kasuki, oh, sariwa. Ang lalaki ng galunggong ni Boss Raquel. 350 to 300 ang kilo. Meron ding pusit. Yan. Pusit, ma'am. Gulyasan, panggata, mga kasuki. O kaya adobo, masarap yan. Pare Paul, konti isda mo ah. Tatlong klase lang ba yan? Apat? Konti lang yung isda ng kumpare natin mga kasuki. Oh. Shout out sa'yo, pare Paul. May naka-slice siya ng tuna. Sarap oh. Bagong slice yan. Anong isda to, pre?
Blue marlin.
Ah, ito pala yung blue marlin mga kasuki. Oh.
Yung idol natin, oh. Katona! Katona! Bising-busy Katona mga kasuke. Ganda ng ginawa mo kagabi, Katona. Ano ba yan? Kinilaw na?
Hindi, ano yun? Na kangkong.
Ha?
<laughs> Kangkong lang yun.
Kangkong na kinilaw mga kasuke.
Wala nga yung ano, anong
Ano isda to, idol?
Ano yan? Cream dory.
Cream dory.
Pero kung sa ano, kung baga, kasi makinis kasi na pagkakamalian ng ano eh. Pagkakamalian na tanigi.
Wala pang masyadong tao mga kasuke, oh. Tanghali na tayo rito sa palengke. Wala pang customer. Ayan. Si Nanay Yoli nagtinda na rin. Ayan mga kasuke, hanggang dito na lang po at Diyos mabalos sa Indogabos. Wala pong masyadong customer dito sa Imus Palengke.